So, ayan guys, good evening. At ayan, kakauwi lang namin ng bahay. Wait lang, may papakita ako sa inyo guys. Wait lang, kumalma kayo ha. Ayan, medyo malinaw ngayon yung ilaw dito sa banyo, kaya parang ang puti ng kulay ko. Ayan, tingnan nyo guys. Rosmar Kagayaku Premium Sunscreen Gel Cream. So, ito guys, kakaiba siya. Dahil sunscreen gel cream siya. Ayan, sunscreen gel cream. And yung consistency, ayan, kuha tayong onti. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys ha. Ayan, ang kagandahan nito, SPF, tested siya, SPF 50. Tapos, meron siya guys, 72 hours lock-in hydration with UVA and UVB protection. Niacinamide, hyaluronic acid, aloe vera extract, and Japan and Korean technology na to. So, ayan, 249 pesos buy one take one. <laughs> Yes, noon pa siya buy one take one. Unang release, buy one take one. So, meaning 249 mo, dalawa na matatanggap mo. And tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo kung gaano kaganda tong sunscreen na to and kung gaano kabilis siyang i-blend. And para siyang may pinkish glow. Wala nating cut to ha. Sa una, parang feeling nyo, para siyang may white cast effect. Pero, dahil sunscreen siya. <laughs> And meron talaga siyang SPF. Pero, pansinin nyo, pagka nag-set na siya sa mukha. Ayan. Tingnan nyo guys ha. Ayan na. Pag nag-set na siya sa mukha, mapapansin nyo na parang nag-adapt siya sa skin nyo. So, ayan, tuyuin nyo lang muna siya. Halayaan nyo lang siyang mag-blend, mag-set sa inyong face. Ayan. Look at the glow. Shining, shimmering, splendid yarn. Diba? Ayan, patuyuin nyo lang siya. And guys, non-comedogenic ang ating Rosmar Kagayaku Premium Sunscreen Gel Cream. Hindi to tinted ha. Iba pa yung tinted. Ito guys, hindi siya tinted. Napansin nyo, habang nagsasalita ako, parang nag-a-adapt siya sa skin color ko. So for face and body na to, pwede sa mga bagets, buntis at lactating. And lakas maka-moisturize. Kasi nga 72 hours lock-in hydration. Diba? So ano pang hinihintay nyo? And guys, FDA approved pa to. So wala kayong dapat ikabahala. And ginagamit ko siya kahit buntis ako. So meaning pwede sa mga buntis at lactating. Wala siyang mga toxic ingredients. Ayan guys, so tingnan nyo ha. And hindi siya malagkit. Very lightweight, parang wala kang nilagay. Ayun o. Kita nyo, nag-blend. Wala siyang paglilibag, walang hapdi feel, sobrang bongga ng Rosmar Kagayaku Premium Sunscreen Gel Cream. So ano pang hinihintay? Summer ngayon, 249 lang, buy one take one na. Check out nyo na yan. So dito pala tayo sa may ilaw para mas makita nyo siya ng mas maliwanag. Ayan. Meron lang akong tiniris na pimples ko dito, hayaan nyo na. Diba? Oh. Kahit di na mag-makeup, lakas maka-fresh.